Pakita ko sa inyo guys yung ano, dito yung plaza.
Ang paligid.
Yung paligid dito, maganda. Ayan, tingnan natin yung ano. Bawal. Yan. Na bawal. Baka bawal. Yan. Ayan oh. Yan, dito yung plaza guys oh.
Sabi daw dito ay, sabi daw dito ano,
May mga ah.
ano,
Yan. O, diba? Tapos ito guys yung simbahan. Ayun oh, yung simbahan, yung church ng Basilica. Katapat siya ng plaza. Tapos, yun. Picturean kita dali habang hinantay natin daddy. Habang hinantay si daddy. Yun. Tapos ang katapat nito guys, ito yung City Hall. Yan oh, City Hall. Yun. Kunting ano lang guys kasi baka bawal.
Guys, anak nakita guys na ano, nasa likod dito ni Mabi, ng Mabini statue.
Ano? Yan.
Ito oh, ang dito logo ng ni
Ito. Yan.
Apolinario Mabini. I-post lang niya guys kung gusto niya.
Yan. Maluang ito. Maluang siya.
Ito oh, sa taas ta oh.
Yan. Taas, di ba? Alam nyo guys, kung normal ang ano, kung normal lang yung sitwasyon, ang daming tao dito kasi ang dami dito talaga yung tambayan ng mga tao kasi dito libre. Lalo pag hapon, masarap dito ang hangin. Ayan. Ito. Kaso,
Ngayon,
hindi maganda ang sitwasyon kasi ngayon guys. Dito tayo. Upo tayo doon. Upo tayo. Ayan oh, may mga ano sila, may mga display silang ganyan oh. Yan.
Mama,
Upo tayo.
pwede tayong kakain.
Maya, hindi. Hindi, mayroon tayong pagkain. Yan, di ba? Nakita nyo guys, yan. Di ba ang luang? Yan.
Ayos yung upuan nila ah.
Yan, ang luang. Ang init. So yun guys, yung makikita nyo, bawal kasi doon mag ano, ah, mag video-video ba? Kasi yun, basta yan, nasa sa police station na guys yung harapan nito eh. So iwasan natin guys na mag-video ng malapitan doon. So wala yan. Ang init naman na pinustahan natin, say. Tapos yung stage na yan guys, kung nakikita nyo, dyan yung laging may Zumba. Dyan, ito. Yung stage na yan. Tapos dito nakakalat yung mga taong nakasali, ano, sumasali. Yan, nasubukan ko na din dati guys, ano, sumali ng Zumba dito. Nakaka-exercise din siya. Tuwing hapon siya. Yan. Kaso ganito yung sitwasyon, oh.
Wala. Kaya wala. Yan. Pero ang ganda niya dito guys.
Dati gana, mami, meron ba ditong fountain, me?
Sa gabi maganda dito. Madaming ilaw.
Mami, meron ba, meron ba dito sa, dito sa ano, na fountain?
Ha?
Meron ba ditong fountain? Nasaan dito?
Yan, dito tayo. Ayan, di ba? Ayun guys, sa kalayuan na yun guys, yung sa likod ng ano ito, rebulto na ito. Ito yung church. Yan, pakita natin. Yan, yan yung church guys, yan. Kung makikita nyo, yan. Yan yung church. Yan. Tinatamad na kasi ako pumunta doon kasi doon yung bilihan ng mga flower. Doon, madaming mga bilihan ng flower doon.
Bakit may flower doon na tinda?
Yung church. Yan guys, oh, di, wala pa ngayong Christmas tree dito. Pero dito guys, nagtatayo sila ng ano, yung Christmas tree na malaki ba? Kaso ngayon guys, wala pa. Siguro medyo maaga pa kaya hindi sila ano, ah, nagtatayo pa ng Christmas tree. Tapos sa gabi dito, maganda dito kasi umiilaw lahat yung mga sa puti na yan guys. Yung mga puti-puti na yan na naka-display. May ilaw yan, may mga pailaw ba? Yan, kaya maganda dito pag gabi. Saka maganda yung mga halaman dito guys, oh, alagang-alaga. Yung mga damo.
Sa, gumamela ba yan?
Anong tawag yan? Ah, Carabao grass ba yata yan? Hindi ko alam kung ano. Yan.
Maganda ka, ah, gusto mo ganyan ang grass natin?
Yan.